Eto, mga katupa, mga kaibigan, kawawa naman ang mga alipores, ang mga dating daan o MCGI. Dahil sa kanilang aral na nagmula sa kanilang puno na si Dalaginding Soriana. Eto, mga katupa, mga kaibigan, Dalaginding Soriana, ano ba talaga? Panoorin nyo at pakinggan ang kontradiksiyong aral ni Dalaginding Soriana. Eto po, mga kaibigan. Eto muna ang unahin natin. Pakinggan nyo.
Pagka ang relihiyon ginagawang negosyo or a form of merchandise, hindi pwedeng sa Diyos ang relihiyon na yan. Walang possibility na yung relihiyon ay totoo pagka ginagawang merchandise o negosyo ng kanilang mga pastor ang kanilang relihiyon. Thank you. I appreciate your tweets in my tweets also.
O ayan, di ba? Pagkatapos na ipaliwanag ni Dalaginding Soriana ang kanyang mga aral sa kanyang mga alipores, na sila rin naman ang nakakaunawa, na lubos na hindi naman talaga maunawaan. Eto pa yung isa, mga katupa. Isang video na kontradiksyon doon sa kanyang unang aral. Panoorin at pakinggan nyo, mga katupa. Lalong-lalo na kayo, mga MCGI, pakinggan nyo.
Ako, maraming kalakal. Ngayon, meron tayong piggery, meron tayong palaisdaan, meron tayong tindahan sari-sari, meron tayong tindahan ng feeds, may tindahan tayo ng tubig. Halos lahat ng kalakal, may restaurant tayo. Lahat ng pwedeng pagkakitaan, nasubukan ko na. May pahulugan akong panty, brief, medyas, mga sapatos. Lahat alam ko yung ano eh, negosyo. Eh, miski ngayon naman, eh, nakita nyo naman, di ba? May negosyo kong tubig, restaurant. Di ba may tubig tayo? Ewan ko nga sa inyo, bibili lang kayo tubig, ba't ayaw pa kayo rito bumili? Di ba yung mga umiinom ng mineral water dyan, dito na kayo bumili, tulong nyo na sa iglesia yan.